Isang pagbati! Hara Armea, ang bagong pinuno ng Sapiro.
Ese Ivnoche,
Ba't mo naman nasabi yan?
ikaw ang panganay na anak ng ating ama, Lira. Isinilang ka mula sa kanyang dakilang pagmamahal kay Ashti Amihan. Ikaw ang mas karapat-dapat.
Matagal ko nang hinindian ang pagiging pinuno. Sa Lireo pa lang, Armea. Isa pa, hindi ko aagawin sa'yo ang inilaan para sa'yo ng ating ama at ng inyong ina ni Adamus. Ang pagiging hara ng Sapiro ay itinadhana para sa'yo, Armea.
Batid ko kung paano ako isinilang, Lira. Hindi dahil sa pagmamahal, kundi sa pangangailangan na magkaroon ng tagapagmana ang Sapiro.
Armea, hindi ka bunga ng sakripisyo ng magulang mo. Hatid mo ang liwanag ng pagtatahi ng ating mga lupain, ng ating lahi. Pangarap ka nila.
Batid ko ang bigat ng aking tungkulin, Lira. Ngunit, nais kong mamuno hindi sa likod ng anino ng ating ama at ng aking ina. Nais kong bumuo ng sarili kong bunga.
Yan. Dahil dyan, kaya kakarapat dapat na maging reyna ng Sapiro. Pero wala na tayong oras mag-alinlangan, Armea. Ang panganib, nandyan lang sa tabi natin kahit kailan pwede na tayong sakupin. Kaya kailangan na nating maghanda sa laban.
Isinusumpa ko sa ngalan ng ating ama. Hindi babagsak ang Sapiro at ang buong Encantadia sa ilalim ng aking pamumuno.
May paparating! Ang Haradurye. Bigyan natin ng pagpupugay!